Kinuha na po namin ni Mama yung isang tulingan at papapalang na kay Ate Unak. Yan, at luto na po ang ginataang tulingan. Oo. So yan, in-invite ko po si Lugs at ako nga po yung nagluto para sa iyo makakain.
Mabilis na lang panahon dati hanggang dito lang
Yan, salahan ni. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay maya-maya mga kadilag ay pupunta ako sa hardware dahil bibili po ako ng graba na mix. Yun po yung gagamitin sa pang-flooring. Ang gagawin na po dito sa bahay ay flooringan na. Pero bago po yun ay dadasikin daw po muna nila ito o papantayin. Ito pong mga tambak. So baka sila ay makapasok ngayon mga kadilag. Hapoy nagpaalam at kukuha ng lisensya ay ngayon ay mukhang hindi yata matutuloy. Kaya yun, inaantabayanan pa rin po namin ni Mama. Bukod po sa pagdadasik ng tambak ay may ibinilin din po si Papa bago po siya lumuwas. Ito po, kailangan daw sinsilin or ganaganituhin para sa pagpapalitada. Tapos ay ito din, kailangan din daw pantayin. Gawa ng pagpapalitadahan ay para hindi kumapal. Kapantay laang na ito. May mga nakita si Papang lagpas laang naman ng kaunti. Ayan, yan muna ang gagawin nila bago mag-flooring. Pero mabilis lang naman po ito, mga kadilag. At meron nga din po pala akong nabasang comment dun sa vlog ko kahapon. Tinatanong kung saan po yung pwesto ng bintana. Ayan, ito po ang magiging bintana namin dito sa baba ng bahay. Isa laang po. Kahit gustuhin po man namin nalagyan dito sa side na ito at saka doon sa kabila, doon sa may, dito sa may loob kay tatay, ay hindi pwede. Dahil itong kabilang ito mga kadilag, yan po ay pader nila tatay. Tapos dito naman po sa kabila ay may pader din po. Kaya hindi po talaga advisable na lagyan ng bintana. Gawa ng ito pong tabi namin ay iba na po ang may-ari. Kaya yan po, nilakihan na lang po yung bintana dito. Maganda nga din po sana yung may bintana tigkabila, kaso po yun, wala po <laughs> magagawa. Kaya ito'y mahaba. O, kung napapansin po ninyo, ito lang kaisa-isa po naming bintana dito sa baba.
Meanwhile.
Tamang-tama din mga kadilag dahil naririto yung sa hardware. Nag-deliver naman po sila dito sa kapitbahay po namin. Ay sinabi ko na na-order kami ng mix na graba. Hindi na ako makakapunta ng Poblacion. At ito na rin po mga kadilag yung graba na gagamitin sa pang-flooring. Bale, isang load po yung in-order. Bale, 1.8 po yung kabayaran nung graba. Salamat, kuya. Hindi na po nakapasok yung mga nagtatrabaho. Dahil yun, may mga pupuntahan. Ay si Indong na po ang gagawa. Bali, tatanggalin po niya ito. Tapos ay yung iba po ay bubutasan po ganun na. Okay. Po yung dating poste, mga kadilag, ay pinapatanggal na po yan ni Papa. At pangit daw pong tingnan. Hindi daw po kapantay dun. Ah. Yan na may papantayin lang. Tapos na po na butasan at sinsilin itong mga poste. Yan. Okay na yan lahat dito. Tapos sa loob, dito sa may kwarto po nila mama ay ganun din. Okay na. Tapos na po. Bali bukas ay ito po flooringan na. Tapos ay kasunod na po ay palitada. Yan po si mama. Pwede po si mama mga kadilag. Gagaling po nila sa Infanta at sinauli na yung jackhammer. Yung po hiniram kay Ninong. Ayan, thank you po kay Ninong. <laughs> Sa kumpare po ni Papa. Akin pong Ninong.
Dahil po dun sa jackhammer ay napabilis ang trabaho. Kung ito yung mano-mano ay matagal. Tinatapos lang ng half day. Itong buong ito. Mga poste. Ginaganyan po't para kumapit po ang palitada. Ngayon naman po ay by di si Mama. Nag-iimpis. Niimpis po niya yung mga gamit na nakalagay sa timba. Yan po yung ginamit ni Papa nung nag-electrical. Ayan. Mga pwede pang pakinabangan. Binubukod ni Mama. Kasi ito naman yung mga pakong nakalas po niya. Ngayon naman po mga kadilag, ay papunta po kami ni Mama sa tulay dahil bibili po kami ng isda na uulamin po namin ngayong hapunan. Papunta na po kami ni Mama sa tulay. Bali kami po ay nakamotor ngayon. Baka umulan. Ay madilim ang kalangitan. Ulit-ulit. Narito na po kami sa bilihan ng isda.
Narito na naman po kami.
Ay, magkano ang hasa-hasa?
Kay Ate Unak.
Andito sa hasa-hasa. Kumuha ka na ng 230 din.
Wow. Ay, yung lapis.
Yung, ayun na yung isang
Nanay, ano daw isda mo? Sabi natin Janice.
ulit-ulit kanina pa tanong ng tanong yun ang hasa, yung anak. Saka sabi hasa-hasa.
Hasa-hasa at tulingan.
Masarap rito, ate. Ay, kaya maliliit na eh.
Oo, yan lang. 120 yung lahat.
Gay, magkano ang tulingan niya ate unak?
230 din.
230 din ang kilo.
Oo, yun. Tama.
Ang kilo.
Ikaw pala. Ay, hanggang bukas na natin ang ulam. Na may motor, di bibili na nga naman ng gata.
Hanggang bukas na ninyo.
Sa ano din.
230.
230.
Rapi! Ito po si Rap Rap.
Mahigit isang kilo yung isa na yan, nanay.
Rap, hi ka muna sa vlog. Sa galing ang pinakapogi kong pinsan.
Ano kita nagpa-vlog? Ay, hi. 343. Ayan daw, ate na. Ito na.
Kinuha na po namin ni Mama yung isang tulingan at papapalang na kay Ate Unak. Ito na po yung isda.
Yan, tawag doon, ate mo.
Kami po ay dediretso din ni Mama sa bilihan ng niyog, mga kadilag.
Dito ah, baka may niyo.
Saan? Narito na po kami sa talipapa sa Anuling at bumibili na si Mama ng gata tsaka po gulay. Talong ang ilalahok mo, Mama.
Ayan.
Saka sili. Sili kaya sila? Ay.
Kukuha din po ako ng sili. Sama mo na.
Saka ito sitaw. Ha?
Ito na po si Mama. Gata, meron na po.
Yan ang isa.
Okay. Narito na po kami sa bahay at ito na po ang pinamalengke.
20 lang ay.
So, narito na po ako sa kusina at nagayat ko na po yung mga gulay. Nahugasan na din po. Pati po yung isda. Bale, ito pong tulingan ay igaganga po muna. Ito po ay hindi lahat iniluto. Nagtira po kami ng ilang palang na para pamprito po bukas. Ayan. Pero kasama po yung ulo. Nagsisimula na po akong magluto. At ang una ko po munang gagawin ay igaganga ko ng mga kadilag yung isda. So, yan. Meron na po yung sibuyas bawang. Lalagyan ko na din po ng asin. At isabay ko na din daw po yung talong, sabi ni Mama. Dahil yung gata ay isang peraso lang ang aming pong binili.
Sige, sitaw, sabay mo natin.
Aha. Sabay ko na daw po. Lalahatin ko na nga naman, pati sili. Kung mamaya na yung sili. Mama. Ha? Lalagay ko na din po yung sitaw, mga kadilag. Lalagyan ko na din po yan ng suka. Tsaka po kaunting tubig. Akin na pong tatakpan. Nabuhay ko na din po yung apoy na yan. Ayan mga kadilag at akin na po i-check. Wow! Medyo luto na yung gulay. Lalagay ko na po yung gata. Pati po sili. Ilalagay ko na din. Medyo kakaunti yung sabaw, pero okay lang yan mga kadilag. Luto naman na yung gulay at saka yung isda. Dadagdagan ko po yan ng kaunting paminta.
At akin pong titikman mga kadilag. Sarap. Yan, at luto na po ang ginataang tulingan. Hahahunin ko na po. Naisalin ko na po ang aming ulam. Ayan, medyo kakaunti lang yung sabaw pero okay lang ayan mga kadilag. Pwede nang kumain. Kumakain na po si Mama mga kadilag. Kamusta Mama ang luto? Ako po'y medyo busog pa. Ako nga pala Mama ay naghambor kanina. <laughs> Kaya maya-maya na po ako. Ba, si Miguel ay tinatawag ka na Mama. Nagugutom na din. Miguel, wait! Ayan, liwanag na po dito. Wait ka lang dyan, wait! Si Kilay naman po ay nag-aabang din. May nag-comment nga pala doon sa nakaraan kong vlog, Mama. Sabi, kung yun daw kilay ni Kilay ay kung totoo o paint laang, ay totoo po <laughs> yan. Kaya po Kilay tawag namin sa kanya. Si pinanganak ay parang may kilay talaga. Kaya si good vibes. Kilay! Ang ganito naman po ni parang si Avatar sa may ulo. At nandito po ngayon si Kagwapo lang. Bali kami po'y katatapos kumain at ako po'y nagluto kanina ng tulingan. Ay kamusta naman ang iyong kain?
Masarap ako ngayon napabusog eh. Kaya ako'y tumayo muna at naglakad-lakad dito.
<laughs>
Ay tinignan ko itong iyong pinapagawa na bahay. At nakaka-proud dahil ito yung nakikita ko lang sa vlog. Ay maganda pala sa personal eh.
Iyo. <laughs> Kala mo talaga eh.
Oo nga.
<laughs> So yan po ay huling bumisita dito ng weekend.
Nakaka-proud lang. Nung ako'y humiling bumisita dito, wala pa ito ah.
Oo.
Tapos ay wala pa itong hamba.
Tapos ay wala pang ilaw.
Wala pang ilaw. Saka ito hindi pa ginaganto ah. Ibig sabihin ito ay aanuhin bago ito.
Mm. Papalitadahan para kumapit yung palitada.
Ah, para kumapit ano.
Oo.
Ah, nga naman. Ay pag ito'y na-flooringan na.
Ah.
Tapos ay napalitada at taghot, ay maganda na siya.
Kaya nga, bukas pa ang ano, palitada. Ay, ang flooring.
O, ang flooring.
Oo. So yan, in-invite ko po si Lugs at ako nga po yung nagluto para sa makakain.
Mabilis na lang pala kung dati hanggang dito lang yung ano.
Ah, yan, salahan eh. Paano pag pumasok ka noon?
Oo.
Sige nga, i-action mo.
Dito hanggang dito. Hanggang dito lang.
Alogs.
Kasi yung TV. Ano pa niya, mas malaki.
Thank you, Lord. Mas malawak.
Mas malawak.
<laughs>
Mas malaki. At mas maganda. Ito, utay-utay lang.
Pag ito'y napalitadahan na, ay maaliwalas ng tingnan tsaka pag nasemento na.
<clears throat> Sige pa pala Iisip.
<laughs> Wala na din yung CR.
<laughs> Ay, wala na dito yung CR din.
Nasa labas na. Ay, narito po yung bike ni Indong. Sira. Kanya pong inaayos, kinukumpuni.
Ganda. Ang ganda mga kadilag.
Mm. <laughs> Diyan naman ay, may ilaw na din. Tinan mo, pakita ko sa iyo.
Ah, meron na rin doon.
Oo.
Ay, yun yung dalawa.
Nilagyan na ito ni Kasipag bago siya lumuwas.
Yung dalawang ilaw. Yan. Sabi naman ni Kasipag ito ihiwalay na yan.
Iya, alam na alam, pinanood.
Meron pala tayong plywood. Ganda.
<clears throat>
Umextra pa nga dito si vlogger lang. Saka si Dondon.
Siya ang helper, honey. Oo.
Ayos, maganda.
Mm. Lawak din ng kwarto ni Mama, honey.
Dito.
Oo. Iyan, ayan ang hangganan nino. Yung bakal, oo.
Ito ay yung sa tindahan.
Ay, uunahin daw muna yung flooring bago, ano ha, divisionan para makapatong yung hollow blocks dun sa flooring.
Nilabas ko yung, oh, yung hollow blocks ay mabilis na ito.
Oo.
So bukas ay flooring. Kasi palitada.
<clears throat>
Oh, ayos, ganda.
Mm-mm.
Grabe.
Kaya nga, unti-unti lang. Hindi ka na. <laughs> Padali na din. Yan, bali ang napag-usapan pati namin nila Mama at Papa nung naririto pa si Papa bago siya bumalik sa trabaho. Ay, noong una, ay sabi ko ay kapag kakaya pa ng budget ko na sa ipataas, sa taas at unti-unti lang. Halimbawa, popostihan, parang gano'n, poste muna yung kaya ko. Ay napagdesisyonan namin na hindi muna ganun yung gawin ko. Mag-iipon pa ako bago pasimulan yung sa taas para dire-diretso nga din naman, han. So siguro, ang gagawin muna ay yung dito muna sa baba. Sabi ko kala mama kapag kasya pa sa budget ay maganda ipapinturahan na, han. Ay ang advice sa akin ni Papa ay pa-skin coat. Gawa na ngayon daw talaga yung maganda. So siguro pag na-skin coat ay mas lilinis din, han.
Mas gaganda.
Saka pag ganito yun, tinang iba-iba yung kulay, dilaw, <laughs> tapos dito sa kabila yung puti.
Oo.
Tapos ay brown. Kaya siguro ay mas maganda kapag tapos ng palitadahan ay papaskin coat ko na din kapag carry pa ng budget. Sana makaya pa. Hindi po biro ang magpagawa ng magpaayos ng bahay.
Yan. Bahay. Kakayanin kadilag.
Pero thank you Lord at nakakaya-kaya naman kahit papaano.
<clears throat>
Paunti-unti lang. <laughs> Basta saan at matatapos din.
Matatapos din yun.
Oo. Kami po <laughs> pauli-uli na dito at nagpapababa ng kanain. Napalaki ang kainan.
Oo nga, may
<laughs>
sarap ng ulam ay niluto. Thank you, Lord.
Welcome.
Dito pati ko, pwede nang, ang tawag dito, mahiga, sabi ni Mama.
Mm.
<laughs> Nagjo-joke nga si Mama pag daw si Papa yung nakatagay. Hindi, pag nalalasinghan eh, ay malawak-lawak daw yung higa ang sahig.
Mm. <laughs> Oh.
Eh, ano yan ang magiging bintana din, Lugs ah.
Mm.
Yung parang maliit na pintuan na yan, han eh.
Oo.
Ang tutuusin. Nilakihan na nga at gawa ng yan lang ang pwedeng lagyan ng bintana.
Bintana.
Mm. Sa kabila hindi na.
Oo.